Kasama po natin si Brod Pete ng Team Alien. Brad, bago tayo magsimula, baka meron kayong gusto mga batiin o i-shoutout kahit sino, kahit dire-diretso lang.
Oy. Oy. Happy anniversary, Family Feud. And I would like to congratulate all of you for having me here.
<laughs> Siyempre, gusto natin manalo kayo eh. Nang?
Pero yung mapapanalo na namin, bibigay namin doon sa team, ano yun to?
Oh, yan, narinig nyo yan, ha?
Jokes po yun, jokes po yun. Komedyante po ako. So,
Sabay, sabi nyo, sinishare nyo naman lahat, di ba?
jokes lang ang sinishare ko, yung pera akin.
Ay, malinaw, malinaw, malinaw. <laughs> May 20,000 din ang charity. Ano po ba napili nyo, Brod Pete?
Ayan, Integrated Bar of the Philippines Legal Aid Program.
So, ito na po. 20 seconds on the clock tayo.
Diyan ata sila nagiinuman eh.
May bar. <laughs> Kaya-kaya to, madali lang to. Okay, name something na kailangan ang hangin para magamit o gumana.
Bola.
English word na karime ng die.
Dai.
D-I-E, karime. English na karime ng die. Die, rhymes na sa die.
Tay.
Una mong naiisip kapag sinabing Batangas.
Startol.
Part ng chicken na hindi mo kakainin.
Puwet.
Brad, tara na. Brad. Brod Pete, something na kailangan ng hangin para gumana.
Yes. Dongging.
Siyempre at magamit, siyempre, bola. Ang sabi ng survey sa bola ay, huh, labo naman. English word na karime ng die. Tie. Ang sabi ng survey ay, meron.
Tay, sabi ko eh.
Ay, die, ha?
Oo.
Una mong naisip pag sinabing Batangas, Startol. Oh. Nandyan ba ang Startol? Oh, pala Startol. Part ng chicken na hinding-hindi mo kakainin, ang sabi ay puwet. Pasok ba ang puwet? Pasok na pasok! Ito hindi na natin nasagot eh. On a scale of 1 to 10, gaano ka kalakas mag-burp o dumighay, sayang. Padali lang. But it's okay. 71 points, Brod Pete. Good start. Very good start. Balik na po tayo. Let's welcome back Attorney Ed.
Yeah!
Eto na. Ipanalo na natin ito. Welcome back. Now, at this point, si Brod Pete.
Ilan nakuha niya?
Konting-konti na lang. 129 na lang ang kailangan mo.
129.
Okay, kayang-kaya yan.
Wow.
Makikita na ng viewers ngayon ang sagot ni Brod Pete.
Go, go!
Give me 25 seconds on the clock. Yayariin na ni attorney to.
Oo.
Something na kailangan ang hangin para magamit ito o gumana.
Balloon.
Balloon. English word na karime ng die.
Die. My? No. Die. Pass.
Una mong naiisip kapag sinabing Batangas.
Batangas Beach.
Part ng chicken na hindi-hindi mo kakainin.
Puwet.
Bukod sa puwet.
Leg.
Scale of 1 to 10, gaano ka kalakas mag-burp o dumighay?
9.
9. Let's go, Attorney Ed! Something na kailangan ng hangin para magamit o gumana, siyempre ang lobo. Ang sabi ng survey natin dyan ay...
Yeah!
Yo. Ang top answer ay balloon. Nakuha mo. English word na karime ng die, sabi mo my. Ang sabi ng survey, meron. Ang top answer ay lie, kasinungalingan. Una mong naisip pag sinabing Batangas, ang sabi niyo ay beach. Ang sabi ng survey, top answer.
Yeah!
Dalawa ang top answer dito, beach at saka lomi. Yan. Part ng chicken na hindi mo kakainin, sabi mo yung leg. Ang sabi ng survey, yan. Ang top answer ay puwet. On a scale of 1 to 10, gaano ka kalakas mag-burp? 9. Ang sabi ng survey, alright.
Oh.
Ang top answer ay 5. It's okay, 100,000 pesos pa rin ang nakuha nyo, Attorney Ed.
Oh. Thank you, thank you, thank you.
Congratulations sa Team Alien. Let's welcome back Team Trickle Tribe. Maraming salamat talaga sa inyo. Thank you. Thank you, Via. Nakiselebrate kayo sa aming third anniversary. We're so happy to have you. Always a pleasure sa inyo. Salamat, salamat.
Dong, batiin ko lang yung mga TESDA, ha?
Family Feud.
TESDA, Kalibo, Aklan. Magandang magandang gabi po sa inyo.
Oy.
Mga nanonood ng ano yan, Family Feud.
Very good.
Yes, yes, yes.
Good evening.
Brod Pete, saan ka ba namin mapapanood bukod sa social media ng mga pinopost ninyo?
Pumunta kayo sa amin, sa bahay namin.
<laughs> Maraming salamat, Brod Pete. At saka sa inyong
Thank you rin.
More power, Family Feud.
lahat. Oo, grabe. Nilaanan niyo yung napakahalagang oras niyo para sa amin sa third anniversary. We appreciate it. Maraming salamat.
Thank you, thank you.
Eto naman.